Yo, what's up mga boss? Good morning. At magluluto na tayo mga boss ng ating pananghalian. So, shout out sa lahat nating mga solid viewers dyan na nakasuporta sa aking channel at sa Facebook. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa Team Tabak. Shout out sa inyong lahat dyan. Ingat po kayo. Kay Paring Alan, ay Paring Alan. Nagre-request ka, shout out kita. Yun, shout out na kita. Shout out sa'yo. At ingat palagi sa iyong biyahe. So, samahan niyo ako ngayon mga boss sa aking gagawing magluluto tayo ng gulay. So, pakita ko sa inyo yung mga lulutuin nating gulay. Gigisahin lang natin. Alright. Let's go. So yan mga boss, ito ang ating lulutuin, gulay. Opo to mga boss, yan. Ito yung pinakamabait na gulay sa balat ng lupa. Kasi sa pangalan pa lang mga boss, napakagalang. Opo. <laughs> Alright. So ang ating sahog mga boss ay atay balunan at may puso ng manok. So papakita ko sa inyo. So, ayan mga boss, yung ating sahog. Atay balunan, tapos may puso ng manok. Ayan. Ayan, gigisahin lang natin yan. Tapos saka natin ilagay yung ating upo. Alright. Ito yung ating ingredients. Papakita ko sa inyo ang ating ingredients. Napakasimple lang mga boss. So ito ang ating ingredients mga boss. Ayan. Sibuyas, bawang lang mga boss. Wala nang iba. Alright. Let's go. So salang na natin yung ating kawali mga boss. Ay, hindi pala kawali. Kaldero pala. <laughs> Ayan na mga boss. Nakasalang na yung ating kaldero. At medyo matigas na yung ating kalan. Yan, umapoy na. Uy, may anino. Ayan. So, initin lang natin. Saka natin lalagyan ng mantika. So yan mga boss, wala nang tubig. So, lagyan natin ating mantika. So, ating gamitin mantika mga boss, itong galing sa pinakupsa nating taba ng baboy. Ayan o. Alright. So, lagyan na natin mga boss. Tataktak natin kasi natutulog siya. Ayan.
Ito pa natin. Okay. So, ayan na mga boss. Nalagyan na natin ng mantika. Natulog. <laughs> Initin na natin. Tapos ilagay na natin yung sibuyas, bawang. Alright mga boss, ilagay na natin yung ating sibuyas. Yan. Oo. Ano? Tapos lagyan natin yung bawang. Ayan. So, tostado na natin ng konti. Ang mag-golden brown siya mga boss. So, gano'n lang kasimple mga boss magluto ng gulay. Alright. So, ayan. Ito na yung ating sibuyas at bawang. Lagyan na natin yung ating karne. Yung atay balunan. Ayan. Right. Kita ba? Sa putsahin lang natin mga boss. Hanggang lumabas yung kanyang mantika. Alright. So, takpan muna natin mga boss. Mga 5 minutes. 5 minutes, napakatagal ah. Mga 5 seconds. Kaya natin ilagay yung ano, gulay. Kaya takpan lang natin muna. Alright. Alright mga boss, lalagyan natin ng sili para may anghang ng konti. Ayan o. Ayan. So, pwede na natin ilagay ang ating gulay mga boss na upo. Ayan o. So, ayan na yung upo mga boss. Ayan. Lagay na natin. Yon. Haluin lang natin. Halo-halo lang.
Tapos lagyan natin ng pampalasa. Siyempre. Uy, wala. Pause muna. Yan ang pampalasa, mga boss. Ayan. Okay. Halo natin. Ayan, napakasarap na ito, mga boss. Healthy living tayo, mga boss, kaya gulay-gulay lang tayo. Takpan na natin. Alright. Check na natin, mga boss. Ayun, oh. Wow. Napakasarap naman yan. Wow, mukhang luto na. Mukhang lutong-luto na siya. So, titikman natin kung pasado na sa ating panglasa. Wow, saktong-sakto. At yung gulay, yun. Perfect na, mga boss. Yan ang ating recipe for today. Ginisang <laughs> opo with atay balunan. Alright, so thanks for watching, mga boss. I love you all. See you next video. Bye-bye.